Cristy Fermin sinabihang kulelat si Liza Soberano.
Liza Soberano, inaalat talaga eh, no?
YouTube influencer na si Cristy Fermin, naging trending matapos nitong sabihan ng inaalat ang career ng aktres na si Liza Soberano. Ani pa nito sa isang post niya sa kanyang YouTube account ay hindi umano sumasang-ayon ang panahon sa aktres. Ayon kasi sa nakalap namin na impormasyon kaya nasabi ni Cristy Fermin iyon, dahil sa pagkapanalo muli ni Kathryn Bernardo bilang isang Asian Star Award na kung saan ito ay hindi rin inasahan na mananalo at makukuha ang parangal na ito. Isa kasi sa pinakagustong matupad ni Liza ngayon ay ang maging Asian Star sa Korea, ngunit sa kasamaang palad ay naunahan pa ito ni Kathryn Bernardo. Sambit pa ni Cristy ay palagi daw itong nasa sapawan kaya palaging nahuhuli. Kaya hindi rin maiiwasan na ikumpara si Liza kay Kathryn dahil para sa lahat si Kathryn daw talaga ang magaling. Samantala naman, hindi pa nakontento ang matanda at sinabing kulelat talaga si Liza simula pa ng una, kaya naman dahil sa naging pahayag ni Cristy ay inulan ito ng mga negatibong reaksyon na kung saan maraming nagalit na tagahanga ni Liza sa mga sinabi nito.